Good afternoon, everyone. Long time na ako hindi nakapunta dito sa Lagoon. So, ayan po, tingnan nyo. Oh, may events na kasi malamig na. Kada po taglamig, yan, nag-start na silang magtinda. Ayan, naglalagay sila ng mga paninda nila. O, mamaya maglalagay yan sila kasi maaga pa. Niready lang nila yung mga tables. So, ayan, nagpe-fix na sila. Ang dami. Simula pala doon hanggang dito. Ayan pa, meron din. It's the first time events here. Ngayong nag-start na ang winter. Wala pa yung mga paninda nila, nire-ready lang nila yung mga paninda. So ayun, para siyang ano, mga Christmas decoration. Ayan. Busy-busy na silang maglagay ng mga paninda nila. Ayan, empty pa yung lalagyan ng mga accessories. At ayan po, dito na naman kami sa Lagoon, yung dating tambayan namin dito. Nagtambay na ulit kami kasi ano na siya, malamig na. Hindi pa masyadong malamig pero okay na siyang tambayan. Busy-busy na sila para sa events for tonight. First events ng Lagoon tonight kasi ano na siya, hindi na mainit. Kaya busy-busy na silang maglagay ng mga paninda nila. Ayan. Para lang siyang ano guys, pag sa Pinas no, parang yung mga table sa kasal. <laughs> Dito ano, table ng mga ano nila, mga paninda nila. Ganyan sila mag-arrange ng mga lalagyan ng mga paninda nila yan. Sayang wala akong dalang pera, hindi ako makapamili. Next time na lang. Sa ano kaya yan si kulot ko? So ayan na lang, mamaya na lang po din ang ano, yung kadugtong ng video ko kasi nag-start pa lang sila. Upo muna ako dito. At ayan din po, bukod sa may mga paninda, may jumping castle pa oh. Ang ganda, di ba? Super amazing. Super ganda. At ayan, may mga paninda din pang bata.
Wala pa masyadong tao. So, ayan po, naglagay na tapos na silang maglagay ng mga paninda nila. At ayan, madilim na, gabi na. Kaso wala namang mga taong namimili, oh. Ayan, mga abaya. At hanggang doon, magchismis ka lang dyan.
Nasaan yung alaga natin?
Ayan po, oh. Tara na po kayo dito sa Lagoon Island. Bili na kayo ng mga damit nyo dito, mga ano lang, mga mura. Tapos accessories, mga perfume. Parang pinaparinggan ka, te, magdala ka ng pagkain.
Hindi. Hindi kasi ano yun eh.
Pag nag, ano na naman, ako ang katabang.
Ramadan. Ramadan.
Ayan siya, nagpaparinig, magdala daw si ate ng pagkain.
Like ng ganito, ano?
Maaga, tama lang, te.
Tama lang ba? Kasi nung nakaraang taon.
Yung galing ka talaga sa labas, no? Uy, Ginoo, nakaya mo yung matulog na. Ang dumi ng puwitan ng damit. Nabuo ka, uy! Nakabidyo yan, te!
<laughs> So, ayan po, hanggang dito na lang ang aking vlog.
May gano'n. Uy, mawala yan.
Hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching.
Kill mo yan.
Please don't forget to subscribe, like, and share to see more videos like this. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye, mga magagandang dilag.